Ang tensyon sa pagitan ng China ay hindi pa rin nagtatapos at tila mas lalo pang lumalawak. Ngayon, maging ang ibang bansa sa Asya tulad ng Israel ay nakisali na rin sa sigalot. Kamakailan lamang, nagalit ang China sa mga ibinigay na suporta ng Israel sa Pilipinas na nagdulot ng mga alalahanin sa mga diplomatiko at militar na aspeto ng relasyon ng mga bansa sa rehiyon. Ano ang tulong na ibinigay ng Israel at bakit kinakabahan ang China rito? Ito ang ating aalamin. Sa gitna ng lumalalang tensyon sa South China Sea, ang Pilipinas ay naghahanap ng mas malakas na kapangyarihan sa militar sa pamamagitan ng pagbili ng mga bagong armas mula sa Israel. Ang mga pag-uusap para sa pagbili ng mga advanced system ng depensa ay nagpapahiwatig ng determinasyon ng Pilipinas na mapabuti ang kanilang mga kakayahan sa pagtatanggol at maharap ang mga banta mula sa China. Ang mga bagong armas na iniisip bilhin ng Pilipinas ay kinabibilangan ng mga missile, sensor, command and control system at long-range radar. Ang pagbili ng mga advanced na teknolohiyang ito ay makakatulong sa Pilipinas na masubaybayan ang kanilang teritoryo ng mas mahusay at maprotektahan ang kanilang sarili mula sa mga posibleng pag-atake. Kamakailan lamang, binisita ng Israeli Ambassador Ilan Flus at Defense Attaché ang Air Defense Command ng Pilipinas na pinamumunuan ni Major General Fabian Perigosa sa Basa Air Base. Ang pagbisita ay bahagi ng patuloy na pakikipagtulungan ng Israel sa modernisasyon ng militar ng Pilipinas sa ilalim ng Horizon 3 program. Ayon kay Ambassador Flus, handa ang Israel na tumulong sa Pilipinas sa pagpapalakas ng kapangyarihan ng kanilang hukbo mula sa hanay hukbo hanggang sa himpapawid at dagat. Hinihintay lamang nila ang mga prioridad ng Pilipinas sa Horizon 3 program upang matukoy kung paano sila makakatulong. Kasalukuyan nang nakakuha ang Pilipinas ng dalawang missile-capable Shaldag Mark V patrol boats mula sa Israel at nakapagbukas ng isang bagong shipbuilding center sa Cavite na makatutulong sa Fast Attack Interdiction Craft Missiles Acquisition Project. Ayon kay Flus, ipinakita ng Pilipinas ang interes na makakuha ng higit pang kagamitan at sistema mula sa Israel. Upang mas mapalakas ang ugnayan, binuksan na rin ng Israeli Embassy ang mga opisina para sa kanilang defense at economic attaches. Sa isang resepsyon na ipinagdiwang ang 76 na araw ng kalayaan ng Israel, ipinaabot ni Ambassador Flus ang pasasalamat ng kanilang bansa sa pangunguna ni Pangulong Marcos at sa malasakit ng mga Pilipino sa panahon ng kaguluhan.
Ipinaalala niya ang apat na Pilipinong caregivers na nasawi sa Hamas attack at ipinuri ang 28,000 OFW sa Israel na nanatili sa kanilang mga employer sa gitna ng mga pagsubok. Ipinakita rin niya ang suporta ng mga Pilipinong boluntaryo sa isang rehabilitation hospital sa Tel Aviv. Ang patuloy na pakikipagtulungan ng Israel at Pilipinas ay nagpapakita ng malalim at matatag na ugnayan ng dalawang bansa na nakabase sa pagkakaibigan at pakikiisa sa harap ng mga hamon sa seguridad. Natutuwa ang Israel dahil pinapaunlad ng Pilipinas ang defense system nito, lalo na sa paggamit ng Philippine Spider. Ito ay isang air defense system na binuo ng Israel, partikular ng Rafael Advanced Defense Systems. Ang Spider, na nangangahulugang Surface-to-Air Python and Derby, ay idinisenyo upang protektahan ang mga kritikal na pasilidad at mga puwersang militar mula sa iba't ibang aerial threats tulad ng mga eroplano, helicopter, drones at missiles. Noong 2019, ang Department of National Defense ng Pilipinas ay pumirma ng kasunduan sa Israel para sa pagbili ng tatlong battery ng Spider na nagkakahalaga ng 6.8 bilyong piso. Ang mga unang dalawang battery ay dumating noong Setyembre 2023 at ang ikatlong battery ay inaasahang darating sa taong ito. Ang pagkuha ng Spider ay bahagi ng mas malawak na AFP Modernization Program na tinatawag na Horizon 2 na naglalayong palakasin ang kakayahan ng Armed Forces of the Philippines. Sa mga paparating na military exercises tulad ng Balikatan 2024, ang Spider System ay isasama sa mga drill kasama ang mga puwersa ng US at Pilipinas. Ito ay magbibigay daan upang masubukan ang interoperability ng mga bagong sandata ng Pilipinas, kasama ang mga sistema ng US military. Ang pagbili ng Spider ay nagpapakita ng lumalalim na ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Israel na nag-ugat sa mga makasaysayang pagkilos ng Pilipinas na tanggapin ang mga Hudyo noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang pagkakaroon ng Spider ay hindi lamang nagpapalakas sa depensa ng bansa, kundi nagtataguyod din ng mas matibay na alyansa sa Israel na handang tumulong sa modernisasyon ng militar ng Pilipinas. Hindi lang riyan, dahil may mga joint exercises at interoperability drills sa pagitan ng mga puwersa ng Pilipinas at Israel ay isinasagawa upang matiyak ang epektibong kooperasyon sa mga operasyon. Ang mga ito ay nagbibigay daan sa mas mahusay na pagtutulungan sa mga sitwasyong militar. Ang mga kasunduan sa depensa sa pagitan ng Pilipinas at Israel ay naglalayong palakasin ang ugnayan sa larangan ng seguridad. Ang mga ito ay nagtatakda ng mga framework para sa mas malawak na pakikipagtulungan sa mga proyekto ng modernisasyon. Ang mga proyektong ito ay bahagi ng mas malawak na AFP Modernization Program na naglalayong palakasin ang kakayahan ng sandatahang lakas ng Pilipinas sa harap ng mga hamon sa seguridad sa rehiyon. Kaya naman, galit na galit rito ang China sa Israel dahil sa patuloy na suporta nito sa modernisasyon ng militar ng Pilipinas. Ayon ito mismo kay Israeli Ambassador Elon Flus, subalit nanindigan ito na handa ang Israel na tumulong sa Pilipinas sa pagpapalakas ng kapangyarihan ng kanilang hukbo, mapahimpapawid man ito o sa karagatan. Malaki ang pasasalamat ng Israel sa Pilipinas dahil kung babalikan noong ikalawang digmaang pandaigdig, libo-libong Hudyo ang ipinapatay at pinahirapan ni Hitler. Sa panahong iyon, maraming mga bansa ang tumalikod at hindi nagpapasok sa mga Hudyo sa iba't ibang panig ng mundo. Subalit, tanging ang Pilipinas lamang ang naglakas ng loob na buksan ang pintuan nito para sa mga Hudyong naiipit sa digmaan at Holocaust. Sa pamumuno ni Pangulong Manuel Quezon, ang Pilipinas ay nag-alok ng 10,000 visa para sa mga Hudyo na refugees na nagbigay daan sa pagpasok ng humigit kumulang 1,200 hanggang 1,500 Hudyo sa bansa. Ang makasaysayang hakbang na ito ay nagligtas ng maraming buhay at nagpatibay ng malalim na ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa. Dahil sa mga makasaysayang pagkilos ni Quezon, ang Israel ay labis na nagpapahalaga sa Pilipinas. Ang mga Israeli ay patuloy na nagpapaabot ng kanilang pasasalamat sa mga Pilipino sa mga pagdiriwang at okasyon na binibigyang diin ang kanilang pagkakaibigan. Halimbawa, sa mga pagdiriwang ng Independence Day ng Israel, madalas na binabanggit ng mga embahador ang mga sakripisyo ng Pilipinas at ang kanilang suporta sa mga Hudyo sa mga panahong iyon. Binuksan ni Quezon ang pinto ng Pilipinas para sa mga Hudyong tumakas mula sa Nazi Germany at iba pang bansa sa Europa. Ibinigay niya ang lupa at tirahan para sa mga refugees na nagbigay daan sa kanila na makahanap ng kaligtasan at makapagsimula muli ng buhay sa Pilipinas. At alam niyo ba na visa-free ang mga Pilipino sa Israel? At maganda ang pakikitungo ng mga Israelita sa mga Pilipino community sa kanilang bansa na may mataas na respeto at paggalang, ganoon nila pinapahalagaan ang ginawang pagsasakripisyo ng ating bansa noong panahon ng digmaan. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay nakikinabang mula sa mga kasunduan sa militar at teknolohiya mula sa Israel na handang magbigay ng makabagong kagamitan para sa modernisasyon ng militar ng Pilipinas.
Ang mga proyekto tulad ng Horizon 3 ay naglalayong palakasin ang kakayahan ng Armed Forces of the Philippines at ang Israel ay isa sa mga pangunahing katuwang sa prosesong ito. Ang desisyon ng Pilipinas na bumili ng mga armas mula sa Israel ay nagpapahiwatig ng isang malakas na alyansa sa pagitan ng dalawang bansa. Ang Israel ay kilala sa pagiging isang nangungunang tagagawa ng mga sistema ng depensa at ang kanilang mga teknolohiya ay itinuturing na ilan sa mga pinaka-advanced sa mundo. Ang pagpapasya ng Pilipinas na bumili ng mga bagong armas mula sa Israel ay nagdulot ng matinding pag-aalala sa China. Ang pagpapalakas ng militar ng Pilipinas ay itinuturing ng China na isang banta sa kanilang mga interes sa South China Sea. Ang mga pag-uusap sa pagitan ng Pilipinas at Israel ay maaaring magdulot ng pagtaas ng tensyon sa rehiyon habang patuloy na nag-aangkin ang China sa karagatan at nagpapakita ng agresibong pagkilos. Maaaring asahan natin na magkakaroon ng mga pagtutol mula sa China sa mga pagbili ng armas ng Pilipinas na maaaring magsama ng mga diplomatikong protesta o pagbabanta. Ang China ay kilala sa paggamit ng presyon upang maiwasan ang mga bansa mula sa pakikipag-alyansa sa Estados Unidos at sa kanilang mga kaalyado. Sa huli, ang sitwasyon ay nagpapakita ng mga hamon sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa South China Sea. Ang pag-igting sa rehiyon ay patuloy na tumataas at ang mga pagkilos ng China ay nagpapakita ng kanilang determinasyon na kontrolin ang karagatan. Ang mga pagbili ng armas ng Pilipinas ay maaaring makatulong sa kanila na maharap ang mga banta. Ngunit maaari rin itong magpalala ng mga alitan sa pagitan ng Pilipinas at China. Ang kinalabasan ng mga pag-uusap sa armas ay makakaimpluwensiya sa mga dinamika ng kapangyarihan sa rehiyon at magkakaroon ng malaking epekto sa seguridad ng buong lugar.